Malapit na kaming masakyan, guys. Pangalawa na kami sa pila. Pangilan na tayo pila? Pangalawa? Oh, hanap buhay kami. Maghanap buhay. <laughs> Maghanap buhay kami, guys. Pangalawa kami sa pila. Oh. Nag-aabang kami ng pasahero. Pangbiling bigas sa ulam.
Kaya, Giant Timberland.
<laughs> Sana may makuha kaming pasahero, guys, yung malayo para malaki-laki ang kita. Isang biyahe, 200 agad.
Kaya Marikina.
<laughs> Marikina ba yun? Malayo na yun. Guys, ang tagal namin nasakyan. Pangalawa na kami sa pila. Matagal pa rin kami nasakyan. Ang hina ng biyahe. Tatlo na lang kayo nakapila. Wala pang pasahero. My God. Oh, yun ang is... Yeah! Kami na, chamber. Chambers na kami, guys. Oh. Kuha kaming pasahero pang ano, pang Marikina. <laughs> Kasyang kasya yan.
Uy, gagi, ang ingay nyo.
<laughs> Oh, alis na kami, guys. Meron na kaming pasahero.
May video pala si ate.
Oh, saan uwi niyo, be?
May ano po. Yung sa loob po si Jenny.
Ah, saan ang uwi niyo? Ah, saan ang uwi?
Sa ano lang po, Clara lang po. Yung sa ano,
Ah.
Timberland.
Sampaloc.
Oh, alis na kami.
Ano si ate nagpa-vlog?
Oh.
Ang biyahe natin, Talban.
<laughs> Montalban ba? Malayo na yun.
Talban guys, biyahe.
Okay, malayo-layo na ang aming biyahe, guys. Ay, malapit na. Malayo na. Malayo ba, be?
Ayan po sa Clara.
Ay, malapit na daw sila.
Yung sa
Yung aking pasahero, mga magaganda. Dito na kami. Malapit na kami sa bahay nila, guys. Okay. Di ba tapat? Tubo yung lusot niyan?
Kanan po, kuya.
Kanan daw.
Dito po.
Kanan.
Dito po. Dito po.
Dito kanan, tama nga dito. Saan ay kila Makmak?
Diyan na lang po sa may upuan na green. Doon po, tindahan.
Diyan na daw, papak. Diyan na lang daw.
Ah, diyan na lang daw. Diyan na lang.
Okay. Nakarating na kami, guys.
Ah.
Thank you. Ang aking mga pasahero. Thank you. Meron na kami pang isang sakong bigas. <laughs> Pang isang sakong bigas na ang aming biniyahe. Ay, ito pala, ano. Naman ay tindahan. Sino nagbantay? Ang sarap magbiyahe-biyahe, guys. At nakarating ka ng iba't ibang lugar. Nakakita ko ng iba't ibang view. Ah. Oh, ikalawang pila na namin to, guys. Pangginamos naman to kasi pambigas na yung kanina eh. <laughs> Oh, pangalawang pila na naman kami ulit. Tatlo pa rin kami pumila, oh, 'di ba? Ano lang ang buhay, pila-pila lang para makakita ng pang-ulam at pangbigas. Hoy, sumakay na kayo mga pasahero para kami ay lalarga na. Dapat puno. Ilan ba karga pito? Kaya lang pag maraming sasakay, maiiwan ako eh. Hindi na ako makasya. Hanap buhay muna tayo, guys. Uy, apat na kami nakapila. Pangalawa kami sa chamber. Oh. Pangginamos. Hanap buhay muna tayo. Dito pag sa tricycle, guys, tsambahan. May time na maganda ang kita, may time na wala rin kita. Para ka lang namimingwit ng isda. Uy, may sakay na sila.
Oh, kami naman sasakyan. Oh, may sakay na sila guys. Oh. Yes, chambers naman kami. Pangalawang biyahe. Pangalawang biyahe namin to guys. Ito na, sasakay na yata to. Oh. Oh, may pasahero na kami guys. Alis kami kagad. Ilan na ang pila dyan? Siyempo, laging tatlong pila lang. Oo. Biyahe. Pang ulam-ulam. Ako yung konduktor. Para malaman kung ilan ang kita. <laughs> Pangulam. Ang pagta-tricycle, kalaban mo dito guys ay ulan at saka init. Kaya tiyaga-tiyaga lang. Yan ba yung putol na kalsada, Papa? Di ba may suki daw dito si ano? Eh, Korea po nga, ang sarap, ang bango ng Jollibee guys. <laughs> Nangangamoy Jollibee. Ito na ba yung Jollibee? Saan na ba yun? Kabila? Kaya pala, nangangamoy Jollibee. Pangatlong pila namin to guys. So, pangatlo ang pila ulit. Pag nasakyan kami nito ay pangtatlong biyahe na namin. Medyo inaalat na ang biyahe namin guys. Pangtatlong pila. Maulan na. Ayan o. Papa, chamber na tayo. Nasakyan na si Kuya. Yes, chambers na kami.
Ayan na ang ulan. Kailangan na nating magtabing. Yes, pang tatlong pila maulan. Malakas ang ulan. Ay, nasakyan na rin kami guys. Pang tatlo naming biyahe. Pang tatlong biyahe namin. Pero maulan na. Malakas na ang ulan. Basa na tayo. Itong kalaban natin sa biyahe, ulan. Nabasa yung ating likuran. Sa ibang lugar naman ang biyahe namin guys. Kanina ay pa north. Ngayon kanina pangalawa, pa S, pangatlo, pa south kami ngayon. <laughs> Pa south. May pang-ulam na kami guys.
Ang tricycle namin guys ay mula 2009 ay nasa amin na yan hanggang ngayon. Kaya yan ay aming hanap buhay pagka mayroon kaming oras para magbiyahe pa ang asawa ko, magbiyahe kami sa tricycle. Pagkatapos siya magbiyahe ng gas.
Yes guys, nahatid na namin ang aming pangatlong pasahero guys. Ngayon naman ay pauwi na kami guys. Pipila ulit kami pang-apat na biyahe. Oo, ganun lang kasimple ang buhay ng mga tricycle driver. Kahit maulan. Basa na ang aming katawan, oh. Wala rin pasahero sa daan, ano, para
Wag mo.
<laughs>
Sakay na kayo, may ulan.
<laughs> Ay, sumakay na kayo lahat para maparami ang aming kita ngayong araw na ito.
Bawal maghintay.
At pangbili namin ng ulam tsaka bigas. <laughs> Pang Jollibee. Ah, basa ng aming mga gilid-gilid. <laughs> Tahimik din yung kalsada guys. Walang mga pasahero. <laughs> Kailangan mo talagang pagtiyagaan magpila. Apat na pila guys. Pangalawa ang aming pila. Pangalawa kami sa pila. Oh. Pang-apat na pila namin to guys. Oh, di ba nasakyan na agad si kuya? Kami naman. Chamber na naman kami sa pang-apat na pila.
Punuin natin, walang press din eh.
<laughs> Biyaheng Talban. Magkano ang Talban? 300. 200.
200.
<laughs>
Bigay ng 500 na
Sok-sok guys. Kay maulan na basa na kami. Oh, basa na ang aming mga
pira na to, bukid. Bukid!
<laughs> Ayun oh, may pasahero dapat yun. Di mo tinawag. Uy, basa na pala ang aking likod. Pang-apat na pila namin to guys. Salamat sa Diyos. Marami na kaming pila. Nasakyan na kami sa pang-apat naming pila guys. Alis na naman kami ulit. Oh, ibang way na naman ang aming pasahero. Doon na naman kami sa kabilang kalsada. Padaang bakal na naman ang aming biyahe. Oops. Wala, mukhang lumakas na ang ulan. Hindi na nagbibiro. Lumakas na ang ulan, guys.
Mukhang babasain na talaga kami. Okay. Yaps. Uwi na kami. Nakabili na kami ng merienda. <laughs> Aray ko. May tinapay na kami, oh. Ay, basa na. Sakyan kami, guys. Panglimang biyahe namin, guys. Panglimang biyahe. Maulan. Habang magbiyahe, guys, kakain ako merienda. Merienda na tayo. Oh, meron merienda. Kain tayo, guys. May makita na kami sa awa ng Diyos. Bumili namin ng tinapay. Nakalimang biyahe, nakalimang sakay na kami. Nasakyan kami, lagi panglima. Pang-anim na biyahe, guys. Pang-anim namin na biyahe. Oh. Maulan pa rin. Pero mahina na ang ulan na kalakasan. Ay, pangpitong biyahe, mga guys. Pangpito namin na nasakyan. Dumi ng paa ko, guys, oh. Lakas kasi ng ulan.
Uwi na kami, guys. Tapos na kami naghanap buhay. Maraming salamat sa pagsama ng aking video, guys. Don't forget, follow, like, and share. Bye-bye.